Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna
An la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad. Brother tayo, may mga brothers tayo. Marami tayong nakausap mga brothers. Okay, dahil hindi nag-aaral, yan naman talaga yung susi, mga brothers. Bakit yung mga brothers natin hindi, sinasabi nila hindi tuloy-tuloy yung pagmumuslim. Ano, Muslim na sila eh. Pero, yun nga, dahil sa kakulangan ng kaalaman, yan ang problema natin. So kaya naman, alhamdulillah, ginawa natin ang lahat ng mga kaparaanan para mahikayat natin ang mga brothers na aral. Example, kagaya ni Brother ano rin, Brother Sulaiman. Ha? Nag-Muslim sila, ilan sila? Apat o lima. So isa lang. <laughs> Isa lang, yung iba, wala, walang, nag-Muslim sila, alhamdulillah, pero yun nga, kapag wala kang, hindi mo paganahin, di ba, <laughs> yung sarili, kasi nasa iyo naman yun, bro, di ba? Pag hindi mo,
Isabay na lang siya kasi sa cellphone lang pwede.
Pagod. Ako muna, okay.
Pwede ka ba? Hindi ka na matras.
<laughs> So, inshallah mamaya magpakilala tayo, okay?
Ano ka lang magsyahadat
Madali lang po ba? Hindi madali lang po, baka mahirap po.
<laughs>
Maraming pag-aaralan po ba?
Magsyahadat lang kasi sa telepon lang siya. Para maging formal na formality. Yeah. Pero mag-video sila, okay lang.
Bago lang po.
Ma-discover ka ng ABC din.
So, alhamdulillah tayo mga brothers, araw-araw nagsasahada naman tayo. Saan pa tayo? Ha? Of course, yung mga nagsasala lagi, lagi silang nagsasahada. Araw-araw. Okay, bro Dante, anong pangalan ni brother? Jerome. Okay, so bibigkasin natin yung shahada. So, ngayon,
Final na.
final or okay.
Firm decision na.
So, sundin niyo lang ang sasabihin ko. Dante. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullah wa rasuluh wa ashhadu anna Isa Abdullah wa rasuluh.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Abdullah wa rasuluh wa asyhadu anna Isa Abdullah wa rasuluh.
Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban lamang kay Allah.
Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban lamang kay Allah.
At ako ay sumasaksi na si Muhammad ay alipin at sugo ni Allah.
At ako ay sumasaksi si Muhammad ay alipin at sugo ni Allah.
At ako ay sumasaksi rin na si Jesus ay alipin at sugo din ni Allah.
At ako ay sumasaksi si Jesus ay alipin at sugo din ni Allah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Congratulations bro, mabruk, mabruk bro.
Ano mo bro, patatagin mo yung pananampalataya mo bro.
Mabruk, brother.
So,
Dati ka na pala nagshahada bro.
Opo.
Mabruk bro. Mabruk, mabruk bro.
Kaya mga bago.
Masya.